Paano na kung yung wala na si Papa? Sabi nila, carbon copy daw ako ni Papa. Masiyahin, matalino, at positive sa buhay. Kahit single father siya sa akin, hindi siya napagod alagaan at suportahan ako. Marami pa sana kaming gagawing dalawa. Kaya lang, maaga siyang nawala. Ang una ko ngang tanong, paano na ako? Mag-isa na lang ba ako sa buhay? Kaya ko ba to? 2 taon na mula nung huli kong nakasama si Papa. Miss na miss ko pa rin siya. Pero nandiyan naman sina Lolo at Lola para sumuporta sa akin at patuloy kong gagamitin gabay ang mga turo ni Papa sa akin. Kaya ako'y lumalaban, natututo pa sa buhay at tumitibay. Ginagalingan ko sa lahat, lalo na sa pag-aaral ko. Sumasali din ako sa mga contests, kahit may kaba, kinakaya ko. Sabi nga ni Papa, try lang ng try hanggang manalo sa laban. Kailangan lang tibayan ng loob at magtiwala na ang lahat ng problema may solusyon. Kaya balang araw, matutupad ko yung pinag-usapan namin ni Papa na maging engineer ako. Kasi tinuruan niya akong maging matibay sa isip at sa sarili kong kakayahan.
Si Elijah ay isang batang matibay. May tibay matuto sa buhay. Bear Brand. Tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas.